Good morning, guys. Dito tayo ngayon, guys, sa Olango Island. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Ang ganda ng ano. Daming mga pampasahirong ano to, bangka para sa pangturista. Wala kang nakikita ano. Para pangisdaan wala. Lahat dito ay pangturista. Oh. Kaya nang pumunta kami sa kanilang palengke, wala masyadong mga isda. Yan guys. Oh. Baba guys. Oh, malapit na to sa daan guys, oh. Yan. Daanan na yan guys, oh. Yan, libre to yung maliligo ito guys, libre. <laughs> Oh, kasi daan lang yan, oh. Kita mo, daanan lang yan. Yung mga malaki pa puno dito guys, oh. Sarap dito guys. Salamat guys sa inyong suporta at panonood. Sana tapusin nyo to. Magandang araw sa ating lahat.